Hindi lang basta gubat ang pag-uusapan natin dito, kundi mga lugar na puno ng misteryo, panganib at kababalaghan. Sa ilalim ng makakapal na dahon, likod ng mga malalaking puno at sa gitna ng katahimikan ng kagubatan, may mga sikreto palang matagal nang nakatago, mula sa mga nilalang na parang hindi totoo hanggang sa mga lugar na parang may sariling kaluluwa. Ito ang mga kwentong hindi mo inaasahang madidiskubre sa gitna ng gubat. Pero bago yan ay paki-like at subscribe naman po muna. Malaking bagay na po yan sa aming mga content creator. Salamat po. At ngayon simulan na natin. Number twenty, ang Bluebell Tunnel. Sa gitna ng makakapal na gubat ng northwestern New Brunswick, may isang lumang lagusan na tila kinalimutan na ng panahon, ang Bluebell Tunnel. Noong early nineteen hundreds, ito ang daanan ng tren sa lugar, pero ngayon isa na itong abandonadong tunnel na unti-unting kinakain ng kalikasan. Itinayo ito noong year nineteen ten at dati ipinagmamalaki ng probinsya. Pero habang tumatagal napabayaan ito, nagka-crack ang mga pader at bumagsak ang kisame sa ilang bahagi. Kapag pumasok ka sa loob, mapapansin mong bumababa agad ang temperatura, nag-iiba ang hangin, at tila nawawala ang tunog mula sa labas. Ang maririnig mo na lang ay ang tila malungkot na patak ng tubig sa loob. Year nineteen twelve nang matapos ang National Transcontinental Railway kasama ang tunnel na ito, pero ilang dekada lang ang lumipas, isinara na ito sa mga tren dahil sa panganib. Ngayon pinupuntahan ito ng mga mahihilig sa kakaiba at misteryoso. Makikita mo pa ang lumang riles at ilang graffiti na nakakapagpatindig ng balahibo. Kung gusto mong maranasan ang kakaibang adventure, subukan mong tumapak sa dilim ng Bluebell Tunnel bago tuluyang lamunin ng kalikasan ang lahat ng bakas nito. Number eighteen, ang naglalagang ilog ng Peru. May narinig ka na bang ilog na literal na naglalaga ng kahit anong mahulog dito? Sa gitna ng Amazon jungle sa Peru, natuklasan ng isang geoscientist na si Andres Russo ang tinatawag na Boiling River. Isang kakaibang ilog na may temperatura na umaabot sa one hundred eighty-six degrees Fahrenheit. Simula pagkabata, naririnig na ni Russo ang kwento tungkol dito. Taong twenty eleven, matapos ang halos walong taong paghahanap, natagpuan niya ang mahiwagang ilog. Walang koneksyon sa mga bulkan, pero mainit ito na parang nagmumula sa kailaliman ng mundo. Lahat ng maliliit na hayop na aksidenteng mahulog dito ay instant na naluluto. Dahil dito itinatag ni Russo ang Boiling River Project, isang non-profit na layuning protektahan ang ilog, ang kagubatan at ang mga katutubong komunidad sa paligid. Pero habang papalapit ang deforestation, mas lumalaki rin ang panganib na tuluyang mawala ang mahiwagang ilog na ito.
Number seventeen. Zombie Fungus. Hindi ito eksena sa horror movie. Totoong may mushroom sa kagubatan na kayang gawing zombie ang mga langgam. Ang tawag dito ay Ophiocordyceps unilateralis, isang kakaibang fungus na makikita sa mga tropical na gubat. Kapag na-infect nito ang isang langgam, dahan-dahang binabago ang kilos at pag-iisip nito. Pinipilit ng mushroom ang langgam na umalis sa kanyang kolonya at hanapin ang perpektong lugar kung saan ito mamamatay. Isang lugar na mainit at basa, ideal para sa fungus. Doon kakapit ang langgam sa isang dahon gamit ang kanyang panga at habang buhay pa siya, sisipsipin ng fungus ang kanyang enerhiya. Kalaunan tutubo ang isang nakakakilabot na tangkay mula sa ulo ng langgam. Dito magmumula ang mga bagong spores na hahawa sa iba. Parang kwento sa sci-fi pero totoo. Isang patunay na sa likod ng ganda ng kagubatan may mga bagay na kayang paikutin ng mismong kalikasan. Number sixteen. Walking among trees. Mga puno na marunong maglakad. Hindi lang mga hayop ang gumagalaw sa gubat, pati pala mga puno. Sa mga rainforest ng Central at South America, may isang uri ng puno na tinatawag na walking palm. Hindi ito basta-bastang halaman dahil may mga kwento na kaya raw nitong maglakad sa loob ng gubat. Ayon sa ilang gabay sa gubat, kapag may nakaharang sa paglaki nito gaya ng nabuwal na puno, unti-unti raw itong gumagawa ng bagong ugat sa ibang direksyon. Sa ganitong paraan, parang nilalakad ng puno ang sarili niyang daan palayo sa sagabal. Ipinanukala ito ng siyentistang si John H. Baddeley noong nineteen eighty. Wala pang malinaw na ebidensya kung totoo ngang literal na naglalakad ang puno, pero patuloy itong pinag-aaralan. Ang iba, naniniwalang tumutulong lang ang kakaibang ugat nito para manatiling matatag sa basa o malambot na lupa. Pero kung gusto mo ng kasagutan, edi maglakad ka rin sa gubat at hamunin mo sa karera ang puno. Number fifteen. A stinky parasite, ang bulaklak na amoy bangkay. Hindi lahat ng bulaklak ay mabango. Ang Rafflesia arnoldii na matatagpuan lang sa mga gubat ng Southeast Asia ay isang uri ng parasitic plant na kilala sa pagiging pinakamalaki at pinakamabaho sa mundo. Kung hindi ka pa pamilyar, ito yung bulaklak na kulay dugo at may putok na parang nabubulok na laman. Nag-uumpisa ito sa isang microscopic na buto na sumisiksik sa loob ng ibang halaman. Kapag nabuhay, lilitaw ito bilang parang golf ball na unti-unting lalaki hanggang maging parang repolyo. At kapag fully bloomed na, lalabas ang halimaw na bulaklak. Pero bukod sa amoy, delikado rin ang kalagayan ng Rafflesia. Dahil sa patuloy na pagkasira ng kagubatan, unti-unti na itong nawawala. Hindi pa rin malinaw kung paano ito epektibong dumarami. Kaya habang buhay pa ang mga ito, maswerte ka na kung makita mo sa aktwal. Number fourteen. North Sentinel Island, ang tribong walang kaalam-alam sa mundo. Off-limits sa halos lahat, ito ang North Sentinel Island sa may baybayin ng South Andaman, India.
Sa isla na ito nakatira ang Sentinelese, ang pinaka-isolated na tribo sa buong mundo. Hindi sila tumatanggap ng bisita at bawal silang lapitan kahit ng gobyerno ng India. Ayon sa aerial surveys, tinatayang nasa fifty hanggang one hundred lang ang populasyon nila. Walang modernong teknolohiya, walang agrikultura, pangingisda, pangangaso at pagkalap ng halaman ang ikinabubuhay nila. May mga lumang ulat gaya ng kay Marco Polo na sinabing cannibals daw ang tribong ito, pero walang malinaw na ebidensya. Sa ngayon, pinagbabawal ng batas ang makipag-ugnayan sa kanila para mapanatili ang kanilang kultura at kabuhayan. Sila ang tunay na halimbawa ng pamumuhay sa sinaunang panahon, tahimik, hiwalay at walang kaalam-alam sa nangyayari sa labas ng kanilang isla. Number thirteen, the Potoo Bird, ibon na mukhang sanga at medyo nakakatakot. Huwag kang papaikot sa kagubatan ng South at Central America sa gabi kung mahina ang loob mo dahil baka bigla ka na lang titigan ng isang pares ng nakakasilaw na mata mula sa puno. Malamang isang potoo bird yan. Ang potoo ay ibong hindi madaling makita dahil kaya nitong gayahin ang hitsura ng isang patay na sanga. Sa araw halos imposibleng mapansin siya habang nakapikit at nakapirmi sa sanga ng puno. Pero sa gabi, bigla itong nagiging buhay na multo, may matingkad na orange na mata at kakaibang sigaw na parang galing sa pelikula ng horror. Monogamous ang mga potoo, isang partner lang habang buhay. Kumakain ito ng mga insekto gaya ng gamo-gamo at tipaklong. Hindi pa ito endangered pero nalalagay sa panganib ang tirahan nito dahil sa patuloy na deforestation sa mga rainforest. Sayang naman kung mawawala ang ibong ito na parang laging handang magpakita sa mga horror content natin. Number twelve, Mushroom Mayhem, ang pink na mushroom na parang may masamang balak. Sa pusod ng Queensland's Wet Tropics sa Australia, may isang kakaibang kabute na hindi lang basta cute, nakakakilabot din. Ang tawag dito ay Bristly Tropical Cap. Itsura pa lang parang alien na, kulay pink na parang tasa na may mga puting buhok sa gilid. Pero hindi lang panlabas ang creepy dito. Sa microscopic level, mas disturbing ang nangyayari. Ang spores o binhi nito kapag hinog na ay tumatalsik palabas sa oras na mapuno ito ng tubig. Para itong biological landmine na naghihintay lang ng tamang sandali para sumabog. Bagamat hindi ito nakamamatay sa tao, ang itsura at kilos ng kabuting ito ay sapat na para magbigay ng gabing di ka makatulog. Pero sa mga mahilig sa fungi, ang kabuting ito ay parang celebrity. May mga taong sobrang obsessed sa kabute na kahit creepy na, inspired pa rin silang aralin ito. Number eleven, the biggest darkest cave, ang nakatagong mundo sa ilalim ng bato. Sa pusod ng Phong Nha Ke Bang National Park sa Vietnam, may isang kuweba na halos walang nakakaalam. Ang Son Doong Cave, ang pinakamalaking kuweba sa buong mundo.
Hindi ito basta kuweba lang, kundi isang buong ecosystem na may sariling ilaw, ulap at rainforest sa loob. Na-discover ito noong nineteen ninety-one ng isang lokal na magsasaka, pero nawala rin sa kanyang alaala ang eksaktong lokasyon, kaya't muling natagpuan lamang ito noong two thousand eight. Simula noon, sunod-sunod ang ekspedisyon. Sa loob ng Son Doong, may mga stalagmites na kasing laki ng gusali, isang ilog sa ilalim ng lupa at isang sikretong rainforest na tinawag nilang Garden of Edam. May mga endangered species pa raw na naninirahan dito, parang ibang planeta na di pa nadidiskubre. Kung naghahanap ka ng lugar na parang lumabas sa sci-fi movie, ito na yon. Pero kung takot ka sa dilim, baka hanggang picture ka na lang muna. Number ten. The Lost City in the Sky. Ang sinaunang lungsod na itinayo sa tuktok ng bato. Sa Sri Lanka may isang misteryosong lungsod na literal na nakatayo sa ulap, ang Sigiriya o Lion Rock. Nakatayo ito sa taas na halos three hundred fifty meters above sea level. Akalain mong may lungsod pala sa ibabaw ng ganito kataas na bato. Itinayo ito noong ikalimang siglo sa panahon ni Haring Kassapa. May mga palasyo, hardin, water pools at mga kahangahangang murals. Ang paanan ng bato ay may mga ukit ng paa ng leon, kaya tinawag itong Lion Rock. Pero ang ulo ng leon ay naglaho na sa pagdaan ng panahon. Matagal na inabandona ang lungsod at mga monghe lang ang naiwan. Na-recover ito ng mga Europeo noong early eighteen hundreds. Noong nineteen eighty-two, idineklara itong UNESCO World Heritage Site. Hanggang ngayon palaisipan pa rin kung paano ito naitayo sa ganoong taas gamit lang ang sinaunang teknolohiya. Isang patunay na kahit noon pa man, matitindi na ang engineering skills ng tao. Number nine. The Abandoned Russian House, bahay ng isang sundalo na naiwan at nilamon ng kalungkutan. May isang bahay sa liblib na bahagi ng Russia na natagpuan ng mga urban explorer. Sa unang tingin, mukhang ordinaryong abandonadong bahay lang. Pero habang lumalalim sila sa pag-iikot, nadiskubre nilang may kwento pala ang bawat sulok ng tahanang ito. Ang huling nakatira raw dito ay isang dating sundalo at tila mag-isa na lang siyang nabuhay sa huling mga taon ng kanyang buhay. Naiwan ang mga gamit, mga larawan at personal na gamit na parang huminto ang oras. May mga medalya ng militar, lumang uniforme at mga sulat na hindi na ipadala. Parang time capsule na binuksan sa maling panahon. Isang lugar na puno ng lungkot, alaala at tanong na walang sagot. Hindi ito haunted house sa pelikula, pero ang tunay na multo rito ay ang alaala ng isang taong tila nakalimutan ng mundo. Number eight, The Depths of El Mirador, ang sinaunang pyramid na tinabunan ng gubat. Sa makapal na kagubatan ng Petén Region sa Guatemala, may isang bundok na hindi pala natural. Isa pala itong sinaunang pyramid. Ang tawag dito, La Danta, bahagi ng El Mirador Complex ng sinaunang Mayan Civilization. Itinayo ito mahigit dalawang libong taon na ang nakalipas at tinatayang higit seventy-two meters ang taas, mas mataas pa kaysa sa karamihan ng pyramid sa Egypt. Pero dahil sa makakapal na halaman at lumang bato, halos hindi mo mapapansing may lungsod pala rito. Ayon sa ilang explorer, may kakaibang enerhiya ang lugar. Parang may bantay na hindi mo kita pero nararamdaman mo. Habang umaakyat ka sa lumang hagdanan, parang may bumubulong sa hangin, mga alaala ng isang lahing matagal nang nawala. Number seven, The Satanic Leaf Gecko, ang diablong dahon ng Madagascar. Sa kagubatan ng Madagascar, may isang nilalang na parang halimaw na hinango sa alamat, ang Satanic Leaf-tailed Gecko. Mukha itong tuyong dahon pero isa talaga itong mabangis na hunter sa gabi. Ang buntot nito ay hugis tuyong dahon, may pekas at lamat na parang tunay na dahon na nabubulok. Ginagamit niya ito bilang perpektong camouflage para makaiwas sa mga predator at makadali ng biktima. Kapag na-corner, bigla itong bubuka ng bibig, sisigaw ng malakas at ilalabas ang pulang dila parang sinasaniban. Isa itong master ng panlilinlang at walang sino man ang basta-basta makakakita sa kanya sa gubat kahit ilang metro lang ang layo mo. Number six, The Monster Turtle of the Amazon. Ang halimaw sa tubig, mata-mata turtle. Sa mababaw at malabong ilog ng Amazon, may isang nilalang na parang halimaw sa panaginip, ang mata-mata turtle. Hindi ito basta pagong lang. Ang itsura nito, parang pinaghalo ang dinosaur, buwaya at bark ng kahoy. May balat itong kulubot at may mga palamuti sa leeg na parang warts. Pero ang pinaka-creepy dito, ang ilong niya na parang snorkel at ang bibig na bukang-buka, handang sumipsip ng biktima sa isang iglap. Wala itong matalas na paningin, kaya umaasa ito sa vibration ng tubig para matunto ng biktima. Sa nesting season mula October to December, ang mga babae ay naglalagay ng itlog sa gubat na parang ritual ng sinaunang nilalang. Umaabot ng mahigit two hundred days ang incubation period bago mapisa. Number five, The Glowing Glass Frog. Ang palakang kita ang loob sa madidilim na gubat ng Costa Rica, Panama at Ecuador, may isang palaka na tila gawa sa salamin, ang Reticulated Glass Frog. Sa ilalim ng buwan kumikislap ang kanyang balat. At oo, kita mo ang kanyang lamang loob. Ang tiyan nito ay transparent kaya makikita mo mismo ang puso, atay at bituka. Pero hindi lang itsura ang panalo dito. Isa rin siyang mabagsik na mandirigma sa gabi. Ang mga lalaki ay nagbabantay ng kanilang teritoryo at mga itlog sa dahon. Kapag may lumapit na mandaragit tulad ng putakti, hindi sila umaatras. Sinisipa nila ito papalayo. Ang misteryo, hindi pa rin alam ng mga siyentipiko kung bakit ganito ang balat ng palakang ito. Pero isa sa mga teorya ay para linlangin ng mga predator dahil mukha siyang kumpol ng itlog, hindi nila siya agad napapansin. Ang mga lalaking glass frog ay sobrang protective sa kanilang mga teritoryo.
Handa silang makipagduelo gamit ang mga paa para lang ipagtanggol ang mga dahon kung saan sila nangingitlog. Kapag may sumubok manggulo, agad silang naglalabas ng kakaibang tunog. Parang isang creepy na huni na nagbabala sa sino mang lalapit. At kung di pa rin umatras ang kalaban, magaganap ang isang wrestling match sa gitna ng dilim. Pero ang pinaka-misteryoso sa lahat ay ang likas nilang camouflage. May pattern ng likod ng palaka na parang cluster ng itlog. Isang panlilinlang sa mga predator. Akala ng mga ito wala silang makakain. Yun pala, buhay pa at handang tumalon sa dilim. Hanggang ngayon palaisipan pa rin sa mga siyentipiko kung bakit ganito ang hitsura nila. Pero isang bagay ang malinaw. Sa gubat, hindi lang hayop ang nanlilinlang. Pati ang mga palaka ay may sariling paraan para makaligtas. Number four. The Nazi Lair, isang liwanag ng kadiliman sa puso ng gubat. Sa isang liblib na bahagi ng kagubatan sa Argentina, may natagpuan ang mga archaeologist na tila tagpuan ng isang nakalimutang bangungot mula sa kasaysayan, mga guho ng isang pinaniniwalaang Nazi hideout. Natagpuan ang lugar sa loob ng Teo Cuare Park malapit sa hangganan ng Paraguay. Dito nadiskubre ng mga eksperto ang mga labi ng gusali na may mga palatandaan ng German origin, tulad ng perang barya ng Nazi at mga plato na may tatak na Made in Germany. Ayon sa mga mananaliksik, posibleng itinayo ang mga pasilidad na ito bilang taguan ng mga opisyal ng Nazi sakaling matalo sila sa World War Two. Ayon sa mga tala, mismong ang dating pangulo ng Argentina na si Juan Perón ang nagbukas ng pinto para sa mga tumatakas na Nazi pagkatapos ng digmaan. Ngayon ang lugar ay hindi lamang alaala ng kasaysayan, kundi isang paalala rin ng mga lihim na maaaring nakatago sa mga gubat kahit ilang dekada na ang lumipas. Number three, The Jungle City of Angkor, ang nawalang kaharian na nilamon ng gubat. Sa gitna ng makakapal na kagubatan ng Southeast Asia, matatagpuan ang isang kahanga-hangang lungsod na parabang hinango mula sa alamat, ang Angkor. Ito ang sentro ng Khmer Empire noong ikasyam hanggang ikalabinlimang siglo. Isa sa mga pinakasikat dito ay ang Angkor Wat, isang templo na kilala hindi lang sa lawak at ganda ng arkitektura, kundi sa malalim nitong espiritual na kahulugan para sa mga lokal. Bukod sa pagiging UNESCO World Heritage Site simula noong nineteen eighty-two, ang Angkor ay may mga templo, eskwelahan ng tradisyonal na medisina at mga ceremonial grounds na ginagamit pa rin hanggang ngayon. Pero habang patuloy ang turismo, lumalaki rin ang hamon ng conservation. Kaya naman may mga batas at grupo na itinalaga upang protektahan ang lugar. Ang Angkor ay patunay na kahit natabunan ng panahon at gubat, hindi kailanman nawawala ang alaala ng isang dakilang sibilisasyon.
Number two, The Lost Nazi City in the Jungle. Ang lungsod na itinayo para sa kasamaan pero hindi naging bahagi ng kasaysayan. Hindi lang iisa ang hideout ng mga Nazi sa Latin America. Sa iba pang bahagi ng kagubatan, may mga gusali rin na itinayo para sana'y pagtaguan ng mga pinuno ng Nazi kapag natalo sa digmaan. Bagamat hindi malinaw kung talagang ginamit ang mga ito, ang presensya ng mga gusali, kagamitan at ebidensya ng Nazi memorabilia ay nagpapatunay na may plano silang bumuo ng Shadow Empire sa ilalim ng radar ng mundo. Dahil sa suporta noon ng ilang mga pinuno sa South America, marami sa mga Nazi ang nakahanap ng bagong buhay sa mga lugar na gaya nito. Kaya naman ang mga abandonadong gusali ngayon ay tila nakatayo bilang multo ng isang kasaysayang muntik ng magpatuloy sa katahimikan ng kagubatan. Bonus entry number one, The Whispering Vines of Thailand, mga baging na parang may sariling isipan. Sa isang liblib na bahagi ng Thai rainforest may mga ulat ng kakaibang uri ng halaman na tinawag ng mga lokal na Whispering Vines. Ayon sa mga alamat, kapag dumaan ka sa gubat sa takip silim, maririnig mo raw ang pagbulong ng mga baging na ito. Tila may bumubulong sa iyong pangalan o may sinasabi sa wikang hindi mo maintindihan. May mga hikers na nagulat ng matinding paranoia, pagkahilo at kahit hallucination matapos makalapit sa mga lugar na maraming ganitong baging. Bagamat wala pang siyentipikong paliwanag, sinisisi ng ilan ang airborne spores o naturally occurring chemicals na posibleng nagdudulot ng epekto sa utak. Pero para sa mga lokal, isa raw itong babala na may mga espiritu sa kagubatan at hindi lahat ng halaman ay basta-basta lang. Bonus entry number two, The Jungle Phone That Rang tumatawag sa wala, ang teleponong walang linya. Noong twenty fifteen, isang grupo ng environmental researchers sa isang bahagi ng Amazon rainforest ang nakatagpo ng isang luma, kalawangin at lumang landline phone booth. Gitna ng kagubatan, walang kuryente, walang linya. Ang mas nakakatindig balahibo, may ilang miyembro ng grupo ang nagsabi na tumunog ito. Isang beses lang. Isang malinaw na triing sa gitna ng katahimikan ng kagubatan. Wala naman daw cellphone signal sa lugar. Hindi nila malaman kung prank lang ito o isang uri ng social experiment, pero wala silang nakitang anuman na nagpapakita na may ibang tao sa paligid. Pagbalik ng mga researcher matapos ang ilang buwan, wala na ang booth. Parang hindi ito kailanman naging parte ng gubat. Hanggang ngayon misteryo pa rin ang teleponong tumawag sa wala. Bonus entry number three, The Silent Drums of Congo, mga tambol ng kagubatan na walang tumutugtog. Sa gitna ng kagubatan ng Congo, ilang tribo ang may matagal ng paniniwala tungkol sa Drums of the Dead. Sa ilang gabi kada taon, maririnig raw ang tila malalakas na tambol na tumutugtog mula sa malalayong bahagi ng gubat kahit wala namang tao. Mga ekspedisyon na nagtangkang sundan ng tunog ay naliligaw, nakakaramdam ng pagkabalisa o minsan ay hindi na bumabalik. Ayon sa mga lokal, ito raw ay mga kaluluwa ng sinaunang mandirigma na nagbabantay pa rin sa kanilang lupain.
May ilang audio recordings na naisubmit ng mga explorer, pero walang mapagpaliwanagan kung saan talaga nanggagaling ang tunog, lalo na't walang signal, walang speakers at walang access sa teknolohiya sa naturang lugar. Hanggang ngayon hindi pa rin alam kung sino talaga ang tumutugtog o kung dapat ba silang gambalain.